Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Isang mapagpala at uh, isa na namang maulang umaga sa ating mga kabarangay. Kahapon po, alam niyo, na-miss ko ho kayo dahil kahapon po ay uh, tayo po ay nasa Barangay Masalukot uno dyan sa Candelaria, Quezon, at uh, tayo po ay merong konting uh, ginagawang pampasaya para sa ating pamilya. Nais ko lang batiin ang mga taga-Barangay Masalukot uno. At uh, next week siguro, baka nandyan ako, baka kumuha ako ng barangay clearance. Babatiin ko rin ang aking pong mga kaibigan, lalong-lalo na kay uh, Engineer Joel Ona na gumagawa ng ating pong pampasaya. At uh, sa ating pong uh, mga pinsan din na naandun, uh, Bujong, uh, Jojo, Abilio, mga Lirio, mga Dolor. Uh, maraming salamat always, lagi ako'y inyong pinapaunlakan sa inyong uh, mga tahanan. Tita Mirna at saka po uh, kina Ian De Ramos. Okay. Comelec muna tayo mga kabarangay sapagkat uh, over the weekend, I think that was uh, Friday or Saturday, nag-declare po ang Comelec na itutuloy na po nila ang pag-imprenta ng mga balota para, ang pagkakasabi ni Chairman George Garcia, para po sa B S K E November two, twenty twenty-six. Uh, marami ho nagtatanong kung para ho daw yan sa December one, twenty twenty-five. Hindi ho, hindi na ho naaabot kasi as explained po, in-explain po natin sa Barangay Tayo Facebook uh, page, again, tumama tayo sa forty-five days to two months na printing, hindi na aabot, lalampas ng December. So, mathematically improbable, kung dadaanin na sa arithmetic, hindi ho talaga matutuloy yung December one, twenty twenty-five. Pero, ano ho ba lagi ang sinasabi ko? Pagka ho meron kayong mapapansin na kakaibang galaw ng Comelec, eh, yun nga po, kung, kung where, where there's smoke, there's fire. Kasi, kung magpiprepara ka for the November two, bakit ganito kaaga ang printing? No? So, umaalingasaw na baka alam nila na magdidesisyon ang Supreme Court ng medyo maaga. Hindi natin alam ha, ayoko pong pangunahan yan, pero sabi ko nga lagi sa inyo, kung nais ninyong ma-update talaga, tignan ninyo yung galaw ng Comelec. So ako tinitignan ko yung galaw ng Comelec. Bakit ang aga? Okay. Sapagkat uh, November two pa naman, next year yan eh. Pwede ka magpa-imprinta ng six months prior. Uh, Tama-tama, buong-buo na yung budget. Pero buo pa naman yung budget nila ngayon. Meron naman yan. Uh, ang sabi nga ni Comelec Chairman George Garcia, noong pong, kung naalala niyo, noong na-confirm ko po na tinigil na nila yung preparation nila for the B S K E twenty twenty-five, hindi ko lang nasabi sa inyo, hindi ko nabalita na sinabi doon ni Chairman George Garcia na ititigil na rin nila ang preparation and they would push for the postponement of the B A R M elections nung araw na yon dahil sa tingin nila baka maglabas na ang Supreme Court na unconstitutional ang desisyon tungkol doon sa B A A seventy-seven. At tama naman si, ano, sinabi, pinangunahan lang ni Comelec Chairman Boss George Garcia ang Supreme Court. At uh, nung umaga na yon, ay nagpa-press ko na siya na ipapapostpone na niya ang eleksyon o pinaplano na ng Comelec. At sinabi nga ng mga reporters nagtanong, bakit kailan ba maglalabas ang Supreme Court ng desisyon? Eh, sinabi ni Chairman George Garcia, kung mapapanood ninyo yung buong interview, baka mamaya. Kasi alam nila. Alam, alam ng mga nasa taas ang mga galaw nila sa isa't isa. Siyempre, magtatawagan yung mga yan. Uh, palagi naman nating uh, napapag-usapan na sila-sila mismo nag-uusap. So, ito nga, lo and behold, bigla na lang magpapa-imprenta. So, halimbawa na lang, halimbawa lang at hindi natin pinapangunahan, ha? Pero halimbawa lang maglabas ng desisyon ngayong November or December. Three months ang sinasabi ko para magkaroon ng calendar of activities. So, pag-uusapan, magpapasa ng resolusyon sa January ang Comelec na, uy, na-declare na unconstitutional. Okay, resolution to uh, plan a new calendar of activities. So, January, February, April, May. Baka. Okay? Matagal ko na rin naman sinabi yan eh, no? <laughs> Na watch out dyan sa May. Of course, wala pang constitutional o unconstitutional na desisyon. Yan lang po ang ating pong uh, uh, caveat. Yung pang warning natin, wala pa. Okay? So, wala muna tayong mga, well, uh, your guess is as good as mine. Yun na lang po. Pero titignan natin in the, in the coming weeks kung magdidesisyon na ang uh, Supreme Court ukol sa constitutionality of Republic Act twelve two three two. Speaking of Comelec, magkakaroon po ng registration this October twenty. Patingin ako sa kalendaryo. At uh, October twenty up to twenty twenty-six next year hanggang May eighteen.
May na naman, no? So, uh, ang, ang nais ko lamang sabihin, tomorrow, magiging, ang, ang bigat ng guest namin, si Attorney Boom. Pag-uusapan lahat regarding sa Comelec registration, yung mga tanong po ninyo na ah, transferees, pwede ba yan? Paano change of name? Uh, halimbawa, wrong, wrong signature, kaya change of, mga ganun po. Pag-uusapan po anything about registration. At tatanong din natin kay Attorney Boom kung ano ba sa tingin niya. Diba? Ngayon na, na cancel na ang election, ano sa tingin niya for next year? So, abangan niyo po yung sa Barangay Tayo bukas. Dahil uh, special guest again ang ating paboritong Comelec officer na si Attorney Boom Santiago. Now, over the weekend, habang ako po ay uh, nasa Quezon, Candelaria, eh, mandaming tumatawag sa akin, mga kagawad tsaka mga kapitan, na kung pwede pa daw tumakbo ang mga second termers pagdating halimbawa, assuming na November two at ang umiiral naman ay ang Republic Act twelve two three seven, kung pwede pa daw tumakbo ang mga second termers. Sabi ko, bakit kayo naguguluhan? Eh, hindi naman yan ang batas. Well, kasi naiintindihan ko na. Naaalala ko noon na may mga matataas at matatayog na mga nasa posisyon na pinupush nilang four two pagka pinirmahan ni B B M. Hindi pa to napipirmahan noon, no? Pinupush nila yung four two. Tayo sumita yun, tayo. Pambansang kagawad at sa barangay tayo. Sinita natin yun na hindi nila pwedeng baguhin ang four three. Kasi yun ang lumabas sa bicameral conference. Hindi pa pwede mag-yes, no, or non-action lang ang, ang Pangulo. Pero pinush nila yung four two. Kung maaalala nyo, nagkagulo po tayo doon. Pero kinorek po namin at doon po lang tayo sa proseso. In the end, Republic Act uh, twelve two three two, eh, yun naman talaga ang lumabas. Four years, three terms. So, doon po sa mga nagsasabi, ano ho, para hindi tayo malito. Ang umiiral na batas, eh, Republic Act twelve two three two, paano kagawad kung nanalo kami sa November two or anytime, anytime next year? Pero assuming na lang, kasi ito ang bagong batas, November two, twenty twenty-six ang election. So, nanalo kami, second termer. Of course, makakatakbo pa kayo. Ah, I mean, makakatakbo kayo sa November two. May pan-last term pa kayo. So, ito ho ang iiral kasi four years, three terms ang Republic Act twelve two three two. Yun ang paglalabanan nyo. So, kung first term kayo, nagkaroon na kayo ng three years ngayon, assuming ha, November two, nakumpleto nyo. Okay. Plus four, plus four. So, meron kayong eleven years kung magdidire-diretso kayo. Second term, nag-start kayo, eh, kalimutan ko na, pero five years kayo eh, nung first term nyo. Nakaupo po ako yun. And then three years, ito nga po, last. And then, meron pa kayong plus four kung mananalo kayo. So, that's twelve years. Nakumpleto nyo, <laughs> parang, parang sinadya, no?
Third term, naka two thousand thirteen, magkakasabay tayo noon. Five years, ah, na ano kasi, na-cancel yung unang election two thousand thirteen, naging two thousand eighteen. Tapos, na-cancel na naman, naging four years. Tapos ngayon, kung makukumpleto nyo, three years. So, twelve years. Third term, third termer ngayon, hindi na makakatakbo. Wala na, nasa batas na yun. Hindi na kayo makakatakbo. twelve. Pero, kung pinag-uusapan natin at sinabi ko sa inyo na kung natuloy yung December one, twenty twenty-five, para sa akin, pwede nyong ilaban yun kasi incomplete term kayo. Pero hindi na kayo may incomplete eh, kasi <laughs> kakapush ninyo tuloy ng batas na ito. Ayan. Hindi na kayo incomplete. Complete term kayo by November two, twenty twenty-six. So, naka twelve years din po kayo. So, stop na ho yung mga third termers. Pero kung gusto nyo tumakbo ng kagawad, kung kapitan kayo, pwede. Not for the same position kayo na makakatakbo. Basta, kung kapitan kayo, takbo kayo kagawad. Okay. Kagawad kayo, takbo kayong kapitan. Pwede, pero ang limitation nyo is for the same position. So, inuulit ko, first and second termers, first termers, meron pa kayong dalawang termino. Uh, pag nanalo kayo sa November two, yan. And then, may last term pa ang mga second termers sa November two, twenty twenty-six next year. Ang tanong, Kags Butch, paano nga kung na-declare na unconstitutional at nakakaamoy na kami dahil nag- madaling nag-iimprenta ang Comelec? Ha? Paano yan? Well, kung na-declare na unconstitutional, halimbawa May or April or imposibleng October kasi November yung election eh. Ano yan? So one month to go. Sasabihin ng Supreme Court, moot and academic, tama na, mag-November na kayo. Posible. Dapat nandito lang sa bandang early part of January. Okay. Ah, sabihin natin May, April. Well, hindi na nga, hindi nyo na pinaglalabanan ang four three. Balik tayo sa old law. Yun ang sinasabi ko. three three. So kung mananalo ka ang first term, ang paglalabanan mo, mananalo ka ay three years. And then, kung hindi na-amend yung batas, another three years ka ulit. Ang second termer, meron kang, pag nanalo ka, last term mo is three years. At ang third term, syempre wala na. Tapos na. Mm. So, babalik tayo sa old law. three years, three years. Imbes na kung November two, four years, three terms. Yan ho ang tatandaan nyo. Yan ho ang proseso. Kahit ang sino pa magsabi sa inyo ng mga matatayag na tao, uh, back to zero, mga ganyan. Ito ang batas eh. Republic Act twelve two three two. So sana nagandahan kayo sa topic natin. Meron akong mga kwento sa inyo ha. Kaya lang, ito na muna, ito na muna ang topic natin ngayon. Kasi ang daming tumatawag sa akin tungkol po din eh. So maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay, sa patuloy ninyong pagsubaybay at uh, mga kabarangay, lagi po akong uh, nagdadasal para sa inyo. So God bless po sa inyong lahat.